Sa showbiz 'no, bigyan ka ng may bigyan ka ng pagkakataon na makaarte sa mainstream, ano yung mga kaya o gusto mong gawin na project?
<clears throat> Ah, kung ano po yung magfi-fit sa akin.
Hmm.
Pero meron nga po akong offer na sexy or daring roles.
Paano mo siya, um, minanage or papaano mo siya anong ano sa desisyon mo dun?
<chuckles> Sabi ko no, kasi unang-una, ano, ah, lumalaki yung anak ko, eh, lalaki kasi yun.
Hmm. Tatatak yun 'no, tsaka 'di mabubura yun sa sa kasaysayan ng internet.
So, siyempre sa akin manggagaling yung respect, 'di ba? Bilang babae dapat siyempre may anak ka, ikaw yung magbibigay ng kung paano ka respetuhin.
Hmm.
Pero hindi ko naman sinasabi na yung mga gumagawa ng daring roles and sexy roles hindi na nire-respect.
Iba-iba lang kayo ng sitwasyon, iba-iba lang kayo ng sitwasyon, yes.
Yes, sa akin lang yun. So, ako ayokong ma-disrespect ako ng anak ko for some reason sa future, 'di ba?
Mm. Hmm. Oo.
So, hindi naman natin alam pero ayun.
Or hindi ka komportable na one day baka may makita siyang clip o kung ano man dahil siyempre sa panahon ngayon, 'di ba kahit sabihin mong ano pa yun.
Yes, and also parang hindi naman ako pang gano'n. <laughs>
<laughs> Pero yun ang inoffer sa'yo, nagulat ka din nung inofferan ka?
Meron, oo, may offer na gano'n kasi parang in demand nga ata siya ngayon na I don't know, mm.
Oo. Hmm. Na gano'n 'no?